Halos P5 ang iminahal ng presyo ng mga tube ice sa ilang tindahan. Nagtaas kasi ang mga dealer dahil sa haba ng pila sa mga ice plant. Ngayong mataas ang demand sa tindi ng init ng panahon. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Halos buong magdamag nang nakaabang ang ilang dealer ng yelo sa labas ng ice plant na ito sa Parañaque City. Si Ronald, higit 12 oras nang naghihintay para makargahan ng tube ice ang tricycle niya.
In demand talaga yung yelo pag summer, kaya tumatagal yung pila. Kailangan talaga magtiyaga. May mga regular customer kasi kami.
Dahil mataas ang demand, halos wala nang tigil sa paggawa ng yelo ang mga ice machine. Sa plant ng ito, 40 minuto ang inaabot para makagawa ng 40 sako ng tube ice.
Let's say isang tao kumukuha lang ng 10 sacks, ngayon kumukuha siya ng 30 to 50 sacks. Hindi namin kayang i-cope up yung demand. Nire-regulate namin para mabigyan mo lahat. Kasi pag ang ginawa mo, yung isang pumila, binigay mo 100, kawawa naman yung mga nasa likod.
₱100 ang benta nila kada sako ng tube ice. Ang mga ice dealer, ibebenta naman ito sa halagang 150 pesos, mas mataas kumpara dati na 140 pesos.
Napakaliit lang na 10 piso kumpara dun sa laki ng gastos ng gasolina namin. Pagod.
Kaya ang mga customer na kanilang dinedeliveran, nagtaas na rin ng presyo. Si Aida na tindera ng tinging yelo, 25 pesos na ang benta kada sandobag ng tube ice mula sa dating 20 pesos.
Kaya pagtakal ko, medyo inaanuhan ko na rin. <laughs> Nililiitan ko na lang din, ganun. Kasi yung nagdi-deliver sa akin, ang haba-haba daw ng pila doon sa kinukuhaan nila.
Pero lagi pa rin daw ubos ang tinda niyang yelo. Ang milk tea shop naman na ito, wala na raw makuhang yelo sa kanilang supplier kung minsan.
Kasi hindi lang naman kami nangangailangan, may mga coffee shops din, tapos may mga tindahan din na mga talaga nagbebenta ng mga tube ice.
Pero kapag may supply, nakakaubos daw sila ng 2 hanggang 3 sako ng yelo araw-araw.
Sobrang init, kahit yung mga tao, konti na lang yung mga nag-walk-in, mas gusto nilang papadeliver.
Patunay yan na ngayong tag-init, mainit rin ang pagtangkilik sa mga pampalamig. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.